Alam mo ba, ayon sa pag-aaral ng Boses Pilipinas, mas mataas ang posibilidad na maniwala sa fake news ang mga Duterte supporters, lalo na ang mga umaasa lamang sa Facebook at vloggers bilang pangunahing pinagkukunan ng impormasyon. Ito ay nagpapakita ng mas malaking hamon sa pagsusuri at pagpapatibay ng mapagkakatiwalaang balita sa digital na panahon. Ayon sa nasabing pag-aaral, marami sa mga sumusuporta kay Duterte ang hindi nakakapasa sa isang fake news quiz, isang indikasyon na hirap silang kilatisin kung alin ang totoo at alin ang propaganda. Isa sa mga dahilan nito ay ang matagal ng pagkahantad sa maling impormasyon na tila naging bahagi na ng kanilang paniniwala. Dahil sa paulit-ulit na exposure sa disinformation, nagiging normal na sa kanila ang pagtanggap ng pekeng balita bilang katotohanan. Bukod dito, nakulong na rin ang marami sa tinatawag na echo chamber kung saan iisa lamang ang narrative na kanilang nakikita at pinaniniwalaan. Pinalakas pa ito ng algorithms ng social media. Dahil dito, hindi nakikita o naririnig ng mga D D S ang mga opinyon o impormasyon na maaaring magtulak sa kanila na pag-isipan muli ang kanilang pananaw. Mas lumalala pa ito dahil mismong si Rodrigo Duterte ay isa sa mga pangunahing tagapagpakalat ng fake news.
I think the first point of disinformation during the uh, war of war on drugs uh, implemented by the Duterte administration is there is no clear uh, n- numbers as to the casualties.
Kamakailan lamang, sinabi niyang blanko sa General Appropriations Act o G A A na iprinesenta ng presidente, ngunit ito pinabulaanan ng mga lehitimong ulat at opisyal na dokumento. Sa paulit-ulit na pagsisinungaling ng mga political figures tulad ni Duterte at ng kanyang mga kaalyado, unti-unting nagiging bahagi ng paniniwala ng kanyang mga taga-suporta ang mga maling impormasyon. Narito ang ilan sa mga palatandaan na maaaring biktima ka na ng fake news. Naglalaman ng emotional appeal or sensationalism. Kung ang headline o nilalaman ay overly dramatic, nakakagulat o emosyonal, malamang ay para lang itong mag-trigger ng malakas na reaksyon sa mambabasa. Walang balance or opposite viewpoint. Kung ang balita ay tila nagpapakita lamang ng isang pananaw at hindi isinasaalang-alang ang iba pang opinyon o impormasyon, posibleng peke ito. Hindi tugma ang impormasyon sa ibang mga mapagkakatiwalaang sources. Kung ang balita ay walang pagkakatugma sa mga credible news outlets. Madalas mong gamitin ang linyang basta papaniwalaan ko ang gusto ko, hindi mo sinusuri ang source ng impormasyon bago ito ipakalat. Upang maiwasan ang pagiging biktima ng fake news, narito ang ilang mahahalagang hakbang. I-verify ang impormasyon bago ito ipasa o i-share.
Basahin ang balita mula sa iba't ibang sources, hindi lamang sa social media. Alamin ang kredibilidad ng source bago paniwalaan ang impormasyon. Basahin ang buong artikulo bago mag-react o magkomento. Maging bukas sa iba't ibang pananaw at huwag agad magpakulong sa echo chamber. Ang maling impormasyon ay isa sa pinakamalaking hamon sa ating lipunan ngayon. Mahalaga na tayo ay maging mapanuri at may sapat na kaalaman upang labanan ang paglaganap ng fake news. Manatiling mapanuri, manatiling alerto. Huwag tayong gumaya sa mga D D S na puro fake news ang alam. Ginagamit sila bilang kasangkapan ng mga makapangyarihang tao upang ipagtanggol ang kanilang interes, kahit kapalit nito ang katotohanan at kapakanan ng bayan. Ayaw nating maging tulad nila na madaling malinlang at nagiging kasangkapan ng mga makapangyarihan para ikalat ang kasinungalingan. Ikaw, nasa sayo ang desisyon. Gusto mo bang maging katulad nila o pipiliin mong maging mas matalino?